What's up, kabagang? So another reaction video patungkol nga dito sa mga motivational speaker na nakikita ko sa TikTok. So ito, Franklin Miano again. May interview siya dito kung diskarte o diploma, hindi matapos ng mga tanungan patungkol sa dalawang letrang D na to. Okay? So panoorin natin sabay-sabay guys. Let's go.
Diploma or diskarte? Pwede naman parehas eh.
Oh, bigat nun.
Pero
Pwede namang sabay. Okay, tama naman, no? Ba't natin pinag-aawayan kung pwede naman sabay? <laughs> Ulitin natin guys, no? Doon pa lang tapos na eh.
Diploma or diskarte? Pwede naman parehas eh. Pero kung isa lang, walang option na isa sa buhay eh. Kasi parang
Oh, di ba? Walang, ganda na na. Walang isang option sa buhay. Okay? It's either may option ka or no choice ka. Okay? Kasi kung may option ka naman pagsabayin yung isang bagay, or ay, pagsabayin niyo, pagsabayin yung isang bagay, contradicting agad, hindi. Ibig sabihin, kung may choice ka naman na pagsabayin yung dalawa o higit pang mga bagay para magtagumpay ka, why not, no? Gamitin mo yung mga yun. Okay? Pero kung no choice ka, then so be it. Wala tayong magagawa. Okay? Kung diskarte o diploma, wala ka talagang choice, kundi pumili ng isa, then so be it. Pero kung kaya mong pagsabayin, no? May dalawang choice, may dalawang option para gawin yun, then go, no? Kung sa ikakatagumpay mo, why not? Di ba? I like that. Parehas.
parang ganito yan. Kung ako tatanungin mo, literal ako, diskarte. Mm. Diskarte. Pero ngayon, na, nakuha ko na yung diskarte ko sa buhay, napakaganda, na po pwede kong tapusin pala yung pag-aaral ko ngayon. Kasi, bakit si Steve Jobs, nagsalita siya doon sa graduation ng isang malaking university?
Ayan. Yeah.
Mm. Bakit pinilit niya pa rin graduate? Technically, si Pacquiao, mayaman na, successful na.
Aha.
Pero bakit niya tini- tinilit matapos yung pag-aaral niya?
Ang ganda ng example niya dito, guys. Si Pacquiao tsaka si Steve Jobs, okay? Dalawa sa mga taong talagang nasa rurok na ng tagumpay pagdating sa financial freedom nila. <laughs> Okay? Kasi mabibili na nila yung gusto nila eh, no? Regardless kung ano ang presyo niyan. Baka di na tumitingin ng mga presyo yung mga yan eh. Okay? Kasi bilyonaryo guys eh, okay? Makawa nga lang ng milyon eh, di ba? Parang talagang paldo-paldo ka na. Ito pang mga sample niya na mga bilyonaryo. Pero guys, mas pinili pa rin mag-aral at tapusin ang kanilang pag-aaral despite dun sa mga nakuha nilang mga achievements sa buhay, katulad ng pagiging successful in business, successful sa career, okay? Pinili pa rin nilang makapagtapos. Okay? Pero tayo, di ba? Parang idinidiin natin sa mga sarili natin na kapag na sa diskarte ka lang lumakas, doon ka na lang mag-stick, huwag ka na mag-aral. Which is, no, kanya-kanyang preference yan eh, no? Hindi, hindi ibig sabihin na yumaman ka sa pagdiskarte mo, hindi ka na pwedeng mag-aral. Kalokohan yun, okay? Kung yung mga tao na nag-umpisa sa diskarte at, di ba, nagpaldo-paldo sa diskarte at ayaw na nilang mag-aral, choice nila yan. Pero choice din ng mga taong pumaldo na sa kanilang buhay, gawa ng diskarte at gusto nila mag-aral.
Choice din nila yun. So, I think wala namang mali sa dalawang yun. Okay. Kaya, safe na safe yung sagot niya na parehas, which is good, no? Kasi may mga taong ganun, no? Okay? Yung mga example niya, mga big time pa. Tuloy tayo.
Mm-hmm. Di ba? Bakit si Bill Gates drop
May pa isa, Bill Gates pa yung ano niya, di ba? Bill Gates. Ah.
out? Pero eventually, di ba? Lagi lang kasi sinasabi mga college dropout, mga naging successful. Mm. Pero bakit nila, bakit pa rin nila tinuloy somehow yung pag-aaral nila, yung education nila? Because education never stops.
Yun. Ayun, naniniwala ako dun, guys. Education never stops. Okay? Education never stops. Kumbaga, hindi porket alam mo tatong isang bagay, sobrang galing mo na dyan, okay? Darating at darating yung time na may isang bagay na kulang at kailangan mong alamin yun. At ayun yung sinasabi niya dito. Okay, kunyari, successful ka na sa pagboboxing. Yan, kunyari si Pacquiao. Pero, di ba, natatalo at natatalo pa rin siya. Okay, so hindi ibig sabihin na kapag veterano ka na doon, sanay na sanay ka ng gawin yung isang bagay na yun, is doon ka na lang titigil. Okay? Kasi marami pang aspeto ang buhay, guys. Okay? Marami pang pwedeng umikot. Okay? Marami pang pwedeng gawin bukod dun sa larangan na tinatahak mo. Kunya, kunyari, businessman, businessman ka ngayon. Pero darating at darating yung oras na gusto mong maging isang musician, gusto mong maging artist, something like that, makapagbuo ka ng sarili mong album, mga ganun, di ba? May mga ganung tao eh, na parang, oo, naabot na nila yung isang aspeto sa kanilang buhay, career, pero hindi natatapos lang dun, no? Okay, so hindi natatapos lahat doon, sapat na yon. Marami pa, pwede. Okay.
Pag huminto ka ng mag-aral, huminto ka matuto, hinto rin ang buhay mo. Ako, gusto ko pa rin matapos.
Ah, correct.
Gusto ko pa rin. Gusto ko pa rin. Bakit? Kasi fulfillment ng magulang ko sa akin yun eh. Na dating
Yun, real talk. That is real talk. Okay. Kahit hindi lang, kahit hindi nilang para sa'yo. Okay? Kung nasa ruro ka na ng tagumpay mo, okay, matutuwa na yung magulang mo sa'yo. Pero iba pa rin kapag nakita ng magulang mo na may nakapatong ka dito sa ulo. Okay, at sinasabitan ka ng uh, medalya or sinasabitan ka ng, ano ba yun? Yung sinasabit na, uh, ano ba yun yung sampagita? Okay, napakasarap sa magulang. And also, napakasarap sa magulang na umakyat sila sa stage. Okay. At maganda rin sa magulang or napakasarap sa magulang na tingnan yung kanilang mga anak na naglalakad sa stage at hawak yung kanilang diploma. Okay? I agree dito sa sinabi no, na fulfillment ng magulang. Okay? Lalo na sa mga taong uh, hindi hindi biniyayaan ng sobrang yaman. Okay? Ako, ganun kami dati. Okay? Kumbaga, fulfillment na ng magulang namin na makita kaming tapos. Which is, na-checkan ko na sa checklist ko, guys. Okay, nakapagtapos ako. Which is, I'm proud to myself. And I'm sure na proud din yung magulang ko sa akin.
Pinag-aaral ako, hindi ko kaya yung sarili ko na makatapos eh. Siguro naman ngayon may enough ka na na talino at may enough ka na na galing para makapag-aral. Diploma.
Yun. So, andun natapos guys. So, end natin na to yung debate na to guys siguro, no? No? Ulitin ko guys, kung may option ka or may choice ka na pagsabayin yung isang bagay, why not? Okay? Pero para mamili ka lang sa either diskarte o diploma, no? Okay, nasa preference mo yan bilang tao kung gusto mo magpatuloy. Pero kung may choice ka naman para ituloy, okay? Why not? Okay? Unang-una talaga yung pinanagustuhan ko is yung fulfillment na magulang na makita kang tapos, no? And doon na lang guys, kahit doon na lang. Okay, ibalato mo na sa magulang mo yun. Ibalato mo na sa magulang mo yun. So, yun lang guys. Happy watching. Sana may natutunan kayo dito sa video na to. Peace.